Kung may isa na medyo bago na pwede naming abangan, na di-, dito mo lang pwedeng ikwento, ano yun?
Gusto niya rin daw magkaroon ng collab team para naman daw maranasan niya rin yung naranasan nila Jomar, nila Edo.
Nasabi niya yun, ha?
Nasabi niya yun.
Grabe.
Actually, una yung sinabi sa akin kay, ano, kay Queen. Gusto niya makakalab team si Queen. Si Queen, si Crista. Ang galing po, nakakatuwa kasi nakakatuklas tayo ng mga gano'n na karapat dapat. Hindi lang basta mahirap, kundi karapat dapat din. Inaabangan nila kung sino ba talaga makakalab team ni Eden.
Yun!
Madami nag-aabang. Yan, kay Crista rin, kay Queen. Siguro kahit si Raboy, maging vlogger na rin to someday.
Amazing.
Siya na ang papalit sa ano ko, yapak. At uh, yun po, hindi ko gagawin po yun kasi pinaghirapan, maraming nabuong memories sa Kalingap. Nasa kanila na yung spotlight, Carla, Bian, si Joy. Ngayon, uh, bigyan naman natin ng chance yung iba namang angels na magkaroon din ng spotlight and umaapaw na biyaya.
Yeah.
Ano, halo-halo yung feeling ko eh. Hindi naman ako, hindi ko masabing malungkot, hindi ko masabing disappointed daw kasi masaya pa rin po. Ano yan eh, uh, blessing po talaga.
Yes. Parang ang daming bagong beneficiaries and characters.
Ang daming bagong, opo, ang dami, ang dami talaga. Lalong lumalawak ang Kalingap.
Ano masasabi mo na may mga bago kang heartthrobs, may mga bago kang talents,
Um, ano po, uh, masaya kasi lumalawak na ang Team Kalingap. And ayun, masaya palalo kasi mas marami pa tayong matutulungan, panibagong buhay. Kasi yung iba tapos na eh. Kumbaga support-support na lang tayo sa studies nila, sa mga allowance, yan, kagaya ng ibang scholars natin. Ha, at habang may mga panibagong ano, panibagong uh, beneficiaries naman tayong natutuklasan. So, masaya po ako kasi ito naman talaga yung gusto natin, mapalawak ang uh, pagtulong natin. And next step nga eh, plano ko po mga Kalingap is, or ano, Pastor Yar, yung sa ibang lugar naman po.
ibang lugar?
Oo, ano lang talaga ngayon, di pa makakilos ngayon kasi si Jack buntis. So di kami makabuelo pa. Kasi nung nagsimula tayo, Pas, konti lang tayo, di ba? Seven lang ata kami nun, anim.
Yeah.
Ngayon, dami na po.
Sobrang dami. Tapos, ang dami nangyayari sa loob ng isang linggo.
Ang dami po nangyayari, ang daming mga ganap, parties, celebrations, pabahay, yan.
Sobra. Daming celebrations. And very interested ako dun sa, ano, you know, may, may pabahay, may mga businesses na ang galing na kahit ang dami nyo nang natutulungan, ang dami pa pala talagang dapat tulungan, no?
Ang dami talaga.
Na ang dami na di-discover na bago.
Hmm, dami pa po talaga. Kaya nga po ano eh, mas papalawakin pa po namin, hindi lang po sa Cam Norte.
Sa buong Bicol po, mag-start kami sa buong Bicol, CamSur. May mga beneficiaries na po kami sa CamSur. Yan, si Queen, sa Iriga City.
Amazing.
So, yun po. Uh, unang hakbang na po yan. And marami pa po.
Bilisan, ano masabi mo kay Queen?
Kay Queen, uh, uh, matured. Matured and beauty queen talaga. <laughs> May potential si Queen.
Beauty Queen.
Grabe. Pwede siyang maging artista.
Grabe.
Hmm. Siya na ata yung magiging uh, unang kalingap na magiging artista.
Kalingap. Unang artista na masasign o parang pang P B B ba to? Pang, pang beauty queen ba to?
Oo, P B B, pwede artista. Support lang kami kay Queen.
Binib-, Binibining Pilipinas, no?
So, supportahan namin yung si Queen pag may mga audition, pwede namin samahan, mga ganon.
May pinag-uusapan ngayon. Parang okay din si Crista.
Oo, si Crista, isa pa yan, napaka-talented. Nakakatuwa nga yung mga bagong uh, beneficiaries, Kalingap Angels natin kasi um, ano sila, napaka-positive and matured silang kausap. Yan, si Queen, si Crista. Ang galing po, nakakatuwa kasi nakakatuklas tayo ng mga gano'n na karapat dapat. Hindi lang basta mahirap, kundi karapat dapat din. Kasi sila mismo ay nagsusumikap na gustong matulungan yung sarili nila. Kasi merong mahirap na tamad, di ba? Kaya sila nagkaganon kasi di naman nila gusto, tinutulungan yung sarili nila. Pero sa atin kasi sa ngayon is yun yung gusto ng kalingap eh, yung gusto rin tulungan yung sarili, hindi lang aasa sa mga binibigay natin.
Wow.
Hmm.
Kuya Rab, kung may isa na medyo bago na pwede naming abangan, na di-, dito mo lang pwedeng ikwento, ano yun?
Yan, sa ngayon, mainit-init pa yung inaabangan nila kung sino ba talaga makakalove team ni Eden.
Yun!
Madami nag-aabang. Yan, kay Crista rin, kay Queen. So, kasi yung iba, andyan na eh, um, nasa kanila na yung spotlight, Carla, Bian, si Joy. Ngayon, uh, bigyan naman natin ng chance yung iba namang angels na magkaroon din ng spotlight and umaapaw na biyaya.
Yeah. May nakahanda na para kay Eden.
So, wala pa, at ma-audition daw si David eh, nagsabi sa akin. Ma-audition si David, si Lolo. Ma-audition daw mga kalab team ni Eden.
Ayan na. May pan, may pang ano na.
<laughs> Abangan nyo na lang po sa Rab Matubang Vlogs. Yan, kay Ian.
Yeah, salamat Matubang Vlog.
Kung wala pa kasi undecided pa, kayo po ba? Uh, comment nyo po kung sino yung pwede na maging, kasi ito naman po ay for Eden, ano?
Ang dami namin nak-, nakilala ha, na bagong characters para kay Eden. Ah.
Si Kent, si Pablo, ayan, marami na.
Si Pablo. <laughs> Tapos si David din ulit pala.
Si David daw ma-audition. Ma-audition pa lang.
Grabe pala. Ah, Maudi. Tsaka si Lolo rin.
Si Lolo ma-audition din.
Ay.
Kasi wala na eh. Wala na siyang pag-asa kay kay ano, kay Melka.
<laughs>
Kaya, yun.
Aruy.
Eh, sabi ni Lolo, uh, Gusto niya rin daw magkaroon ng collab team para naman daw maranasan niya rin yung naranasan nila Jomar, nila Edu.
Nasabi niya yun, ha?
Nasabi niya yun.
Grabe. Hmm.
Actually, una yung sinabi sa akin kay, ano, kay Queen. Gusto niya makakalab team si Queen. Pero ang sabi ko, oo, nasa, nasa, nasa siya sa akin.
Inuunahan na ni Lolo yung iba. <laughs> Okay.
Pero sabi ko, si Queen, bata pa.
Mm-hmm.
Yan. Ayan, kay Eden daw, matry daw siya. So, abangan niyo po mga kalingap pag-audition ni Lolo kay Eden. Malay mo, may mas malakas pa, ano? Di ba?
Mas lalakas pa kesa kay Pablo, kesa kay Ken.
Oo.
Aba, aabangan to. <laughs> Rab, habang tumatagal, yung word na kalingap sa'yo, nagkakaroon ba siya ng deeper meaning?
Abangan niyo po yan.
Kasi, kasi, kasi dati parang tagline siya na idinidikit or pangalan ng team. Pero habang tumatagal ba, parang mas nagkakaroon siya ng lalim sa'yo?
Ang kalingap, oo naman po, syempre, habang tumatagal nagkakaroon siya ng value and talagang mas napamahal na kami sa kalingap.
Yung word na kalingap.
Hindi lang siya basta community, kundi parang pamilya na po talaga ang turing namin. Sa lahat ng nasasakop po ng Team Kalingap. Para kami pamilya, magkakapatid, magkukuya. And yan, uh, sa tingin ko, mas tata- tatagal pa ang Kalingap. Siguro kahit wala na kami, nandiyan pa ang <laughs> Kalingap, di ba?
Yeah.
Kumbaga legacy na siya na talagang binuo ni Kuya Val. And yun po, masaya sa Kalingap, masaya kami. At ang pinaka-importante dito is si Lord yung nag-guide sa amin. Si Lord yung uh, sentro nitong lahat ng ito. Ginagawa namin to hindi para maiangat yung sarili namin or magpasikat, kundi si Lord po yung maitaas. Kaya nga po sa ending ng video natin palagi yung sinasabi na Jesus loves you kasi nagmula ito lahat sa kanyang pagmamahal.
Yeah. Amazing. Yung pagtulong ba, may nababago rin sa'yo habang tumatagal yung ginagawa ninyo?
Sobra po, um, sobrang nag, ang dami pong ano, uh, nababago talaga sa akin. Yung fulfillment ng ginagawa ko sa everyday mission ko, doon ako masaya eh, na kahit magkano lang yung uh, kitain ko sa vlog, kahit magkano lang yung revenue.
Mm-hmm.
Yung second channel natin, halos wala man po kami kinikita doon kasi balik lang po talaga sa kanila. Yung binibigay ko sa kanila is yun din kikitain doon, halos yun lang din po yung total.
Grabe.
Kasi ang views naman sa second channel, ilan lang po, one hundred K.
Yeah.
Kaya ang kikitain lang po nun, siguro mga ten K.
Na halos araw-araw may pinatutulong kayo eh.
Oo, na halos araw-araw, ten K din yung pinambibigay ko.
Sa
Mga ganun po ba? So, equally lang po yun sa second channel natin. Kumbaga, tulong lang po talaga. Kaya, yun, masaya ako na nakakatulong talaga sa mga beneficiaries natin. Basta ako, uh, ginagawa ko na lang ito para Para kay, ano, para kay Lord, yeah.
Last question. Kung may magbibigay sa'yo ng fifty million para i-delete lahat ng social media accounts mo at hindi mo na gagawin ang pagkakalingap.
fifty million?
Yeah.
Higher. <laughs> Joke lang.
<laughs> Kaya nga, kung sa word na fifty, ititigil mo ba yung ginagawa mo sa Kalingap?
Oh. O hindi, syempre.
I-delete lahat ng accounts?
Hindi po. Yung Kalingap kasi, yung fifty million, hindi mo alam kung hanggang kailan lang yan eh. Di ba? Ang Kalingap is, for me, hanggat may YouTube, panghabang buhay ang Kalingap.
Ah, talaga. Nakikita mo to long term.
Long term talaga ang Kalingap po. Siguro kahit si Rabay, maging vlogger na rin to someday.
Amazing.
Siya nang papalit sa ano ko, yapak. At, uh, yun po. Hindi ko gagawin po yun kasi pinaghirapan, maraming nabuong memories sa Kalingap, mga bondings, mga family, friends.
Hindi kayang ipagpalit.
Kaya di ko pagpapalit ang Kalingap sa fifty M.
Rab boy yan lumabas. Blue versus pink. Nalaman nyo nung nakaraan na boy.
Oo nga eh.
Ano feeling?
Siyempre, ano pa rin, masaya pa rin po. Nung una, medyo, ano, halo-halo yung feeling po eh. Hindi naman ako, hindi ko masabing malungkot, hindi ko masabing disappointed daw kasi masaya pa rin po. Ano yan eh, uh, blessing po talaga.
Yes.
And gift from God kasi dalawang lalaki talagang naisip ko, astig din naman, maganda rin, maraming, marami ako kalaro, <laughs> di ba?
Gift from God.
Ka-basketball, and, and ano talaga, mga tagapagmana.
Yeah.
Yun yun, mga tagapagmana, taga legacy, tagapagmana, taga ano nung lahi.
Parang legacy rin, no?
<laughs> Taga dami, tagapadami ng lahi. Marami matubang na po. Dadami ng matubang dito sa Daet.
May na, may nabanggit ka kay ano, kay Ian na kapag may gender reveal, kinakabahan ka. Yung feeling na
Oo, oh, nakakaba. Nakakaba siya. Hindi ko alam kung bakit. Um, siguro, oh, surprise po.
so nasa surprise din talaga.
Siguro dahil na rin sa dami ng tao na nag-aabang, kaya nadadala na rin.
Mm-hmm. Maraming maraming salamat na napaunlakan mo kami at salamat sa support kay Ate Rachel kasi sinusuportahan mo yung ganyang coffee shop at maraming salamat sa time.
Thank you, Pas. Oo naman. Second home na to.
<laughs> Thank you.
Sige, Pas. Thank you po. Subscribe! Wala na, wala.
Sabay, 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 sabay. Please subscribe!
YouTuber na.
Salamat po sa inyo. Thank you.